Seryoso.
Gagi, sobrang galing mo sa lahat ng series, Brad. Okay lang yan.
Oo, tol. Oo, okey lang yan tol, ano talaga.
It's not today, not today.
Ah, hindi tsaka lahat naman talaga kayo ginalingan niyo naman talaga tol, wala naman nag-choke tol, talagang mas magaling lang yung Aurora this time tol.
Mm. Mhm. Okay lang yan.
Oo.
Tara na.
Ano magunting.
Hindi, tara na.
Love, tara na daw love. Sagot na daw ni Gabi yung ano, Okada.
Uy, ah, sabi ko pag nanalo, di ba?
<chuckles> Nanalo ba? Sorry.
Okay. Love, bigyan mo ako isang araw, love.
Ano ba ibibigay ko sa'yo? Araw-araw binibigay ko sa'yo.
Kaya sobrang saya ng buhay ko pag binigyan mo ako isang araw, love.
Ano gagawin mo sa isang araw?
Babankrupin natin yung Okada na yan. Okay na ina.
Mhm.
Bankrupt kayo, Okada.
Ikaw mo yung background, tingnan mo.
Aray ko, love, di naman ganun, wag naman ganun, love.
Hmm.
Eh, hindi pa umalis, kinukontra mo ni. Paano ako mananalo niyan, di ba? Talo agad.
Eh, kaya bakit mo
Geek Fam curse daw, Brad.
Oo.
Kumapit!
Geek Fam Curse nga, bro.
Geek Bonkers.
Naka kay Cooks pala, tsaka kay Sing.
<laughs>
Kala ko scam. <laughs> Putang ina.
Nahabol talaga tol.
Oo, tol. Di, nice try, tol. Nice try.
Ay, nice, ay, oo.
Mag-stick lang kayo.
Oo, boss, ah.
Yeah.
Sobrang lakas nyo. Mm.
Ang ganda niyan, ah. <chuckles> Kasya kaya sa'kin yan?
Rico!
Ganda love.
Ano yun, Chip?
Hmm, ganda sobra. Hindi, hindi damit tol. Hmm.
Uy, huwag kayo ma-down, ha.
Hindi, kakain kami.
Pero, syempre, eh, sama kami.
Mhm.
Ano ba yun?
Eh.
Wala kami doon.
Ay.
Ganyan suotin natin sa Okada?
Go, sama daw si Gabi ko.
Sa Okada na.
Anong nangyari?
Papasukin mo muna si Kuku. Okada na tayo.
Dalawa pala binili mo?
May laro kami bukas eh.
Dami pera nito.
Ay, oo nga.
Oo nga, Boss
Putang,
Pero okay lang yun.
Homestyle talagang down na down, Boss Homestyle.
Okay lang yun, Gab. Unahin namin tropa ngayon.
katamad naman.
Rico, yung ano.
May laro sila bukas, love. Katamad.
Kanina ka pa eh.
Nakakatamad.
Hello, ayan, mukhang kasya sa'kin.
Hello, hello Brad? Hello Brad?
Ay, boss ko, boss ko.
Mm.
Boss ko, boss ko, ano, nice try tol.
Wa we yung game 2 ata medyo ano, hirap ng draft.
Nice try, nice try tol.
Naipit kami, Brad.
Oo, tol.
Medyo
Mhm.
Pagka-pick namin na Marcy bench, naipit na kami, Brad.
Mhm.
Mhm. Oo, medyo mahirap nga talaga pero ginawa niyo pa din naman yung best niyo dun sa game 2. May mga opportunity pero all in all tol, mahirap talaga yung game.
Ano sila eh, ang galing talaga nila. Kunyari may oo, basta.
Nababasa talaga yung galaw niya tol.
Mhm.
Kaya nga medyo nagfo-force na kami ng galaw kasi kailangan ata namin, di ba?
Okey.
Eh kaso hindi namin makita yung opportunity. Kasi yung sa team fight talaga, Eagles.
Hmm.
Game 1 lang.
Ah, lugi talaga kay Teamfight Game 2.
Yung game 1, last pick lang siguro, no?
Ganda.
Pangit, pangit lang siguro yung trade, boss ko.
Kaso hindi ko alam kung ano last pick, Brad.
Yung game 2. Kasi nag first pick DK kayo, di ba? Tas open yung Phoenix. Di ba mas okay nag first pick Phoenix na lang kayo?
Oo nga, eh, da't bigay ano, DK?
Ah, feel ko,
Kasi Phoenix player naman kayo eh. Ikaw, lalo.
hindi, feel ko okay lang naman. Talagang yung ano lang, yung sa second ano lang, yung sa second phase, Boss Gab, yung kung may team fight kami.
Okay lang. Second phase.
Mhm.
Mm.
Oh, kunyari mga brew, ganun.
Mhm.
Laban yun. Kahit Pango, laban eh.
Na-ban ba yung na-ban ba yung mga gano'n tol or hindi niyo lang
Hindi,
Hindi.
na-pick?
open, open.
Pa, kita kasi namin yung Phoenix at saka Gyro. So, Expectation to reality sa team fight, yung sa laning pa lang, di ba?
Mhm.
Parang kala mo kaya yung sa
Oo.
Mhm.
baba.
Oo, kumbaga ayun yung mindset niyo nga laning, mhm.
Kaso mahirap talaga eh. Ipupush lang yung lanes tapos big camp, mahirap talaga.
To-
Mhm.
Tapos Dark Seer na na.
So si Yui tol, game mo nagwawala, brad.
Sayang game man.
Oo.
Kung yung second rush din, kung nanalo ata, eh yung kung lumabas agad yung rush, yung pagkapatay namin sa beast.
Yung napitas kay Beast, napitas si Beast. Ayun nga.
Ano yun, max time ba yan? Tang ina.
Max time tol, max time tol.
Max, max game.
Oo.
Ayun nga din yung ano ko.
Ang ganda ng mga opportunity game 1 eh.
Kaya nga
Parang wala talaga, antayan.
tuwang-tuwa nga ako dun tol out of nowhere niyo napitas si Beast tol, unexpected sobra.
Mm.
Ang ganda nga smoke namin, kita kasi namin eh.
Hmm.
Kaso yun talaga. Bigayan lang talaga. Best hero nila, SF siguro. Tas kami Tinker, di ba?
Hmm.
Best hero niya.
Hmm, ayun, okey lang talaga yun tol, yung drop game 1 tol, goods lang at
Mhm. Oo.
Masaya masaya pa nga ako nung game 1 chip, eh, kasi na-survive ko. Kahit
Oo.
Oo.
nag-try ako mag-laser.
Mhm.
Yun lang.
Wala ka nang HP nung first wave eh, no?
Okey.
Napasalve ka agad.
Si Coco yung savior ko, sabi niya bili ka salve kaagad.
Mhm.
Bumili ko kaagad, eh. GG.
Sayang lang yung last pick nila, tol. Masyadong sobrang free ng last pick nila sa game 1.
Wala rin maisip si Solap eh. Na ano, last pick, Brad. Na anong naisip mo na?
Hindi, wala talaga pangontra yun, tol. Si Beast.
Na na-ban ata lahat.
Pag ganun ka free.
Kasi ano siya eh, Hoodwink rin, di ba? Hoodwink. Tap.
Ah, Hoodwink, 1v2 kayo.
Tinker din kasi sa mid eh. So, hindi magagang si B. So, medyo free siya. So, yung last pick, di ko alam kung ano magandang last pick doon.
Mm. Siguro that ginib nyo na lang yung Slardar.
Hindi maganda ata boss ko ban niyo si Beast tol.
Oo, ginib nyo na yung Slardar nila.
Oy? Give Slardar.
Mm.
Slardar Mars pa, no? Hindi, kaso okay na yun.
Ah.
Bigayan, okay na yun.
Sige, ama na, ama na, ama na.
Oo.
Match na match lang ata talaga game 1.
Oo, hindi wala na. Mhm, oo tol.
Game 2, kahit konti lang.
Maganda pa din pinakita nyo, boss ko.
Kaya nga eh.
Mhm, sobrang solid pa din talaga.
Kaso panapos talaga, Brad.
Paano yan? Tuloy pa ba tayo? O wala na, magkakatamara na.
Siguro ano lang. Grind muna yung stream. Matagal. Hindi ako mag-off, putang ina.
Ano?
Hindi ako matutulog ngayon.
Ano ba yan?
<chuckles> Yun.
Nag-ano ako, boss ko. Masa ako ngayon. Legit.
Hindi, kami rin naman, Boss Gab eh. Ano talaga eh.
Sige na. Next time na lang tayo.
Feel na
Next time na lang.
feel din naman namin. Kahit yung ano, before nung series, kaya-kaya talaga game 1.
Mhm.
Kala ko babaka.
Hindi, kaya nga.
Hmm.
Hindi, sabi niya rin eh.
Kala ko babankrupin kayo kada. Di pala.
Teka, tanong ko kay Wendy.
Sige lang.
Madam!
Hmm.
Ay, gusto mo ba? IRL tayo o kada? Ha?
Ayun oh. Sige sama mo sama niyo na yung mga asawa
Ayan. Payag yan. Payag yan, bro.
Tawagan ko rin labi ko, labi ko.
niyo para pumayag din yung asawa ko. Let's go!
Love!
Let's go!
Let's go!
Kasama si Lindy Love tsaka si Karen, let's go!
Woo! Woohoo!
<laughs> Lay!
<laughs>
150 hours na ba kayo mga tol? O ala, tangina.
Wala, hindi ako matatapos, boss ko. Ano na, hamo na. Bawi na lang next month. Ganun. Kaso yung next month, zero stream ata ako, brad.
Tangina to, Brad.
Hindi ah.
Aurora lang tumalo sa amin, Brad.
Oo nga tol 'no, lahat 2-0 tol.
Kaya nga, nakaraan pa yun.
Lahat 2-0 tol.
Buisit.
Ah!
Sabi na eh.
Tol bumili na ng damit si LJ tol, baka ano sige na boss ko, yayain mo na yung asawa mo boss ko, halika na.
Kain lang daw today kaya, sabi ni Windy.
Ah. Yun lang.
Ano ba yan? Padang.
Kain sa Okada pwede yan, tas magche-check-in kami nila Gab, ge ganun na lang Gab, hayaan mo na.
Oh, oo nga.
Kain. Kain daw sa Okada Lab.
Ano ba yun?
<sighs>
<chuckles> Ang gago puta.
Doble lungkot yun nangyari, Brad.
Ah.
Kanina, isang lungkot lang. Ngayon, doble.
Mm.
Title.
Ah, okey lang, okey lang. Hindi boss ko ano talaga.
Gcash daw para matuwa yung tatlong player.
Mhm. Mm.
May pa-Gcash daw ba mga boss natin?
Very proud pa din talaga sa run ng TNC guys, ano tol.
Tama.
Ay, sa sad face na daw sila. Hindi, tanggap naman namin kasi maganda
Talagang ayun na, patingin nga.
Patingin nga.
talaga rin namin eh. Feel ko.
Patingin, patingin.
Maganda ba namin?
Naka-live na ata si Bosco ngayon eh. Naka-live na si Bosco, guys.
Nasaan?
Puntahan nyo, Kuku
Live na, live.
Guys nood.
Dota 2.
Teka, putang ina
Nood na, nood na guys, kay
Oo.
tong camera to, ayaw tumayo.
boss ko.
Panoodin muna natin si Bosco natin ngayon.
Nasaan na? Nasaan na ba? Nasaan na ba?
Ayaw, brad ah. Ayun na. Ayun ang camera.
Tang ina talaga kung talon talaga yung bumaba, tol. May kalalagyan sa inyo yun.
Kakanain ng boss ko yan, oo. Kaya mo.
Sabi niya, pakiramdam ko na to eh.
Ayusin ito. Bini, bakit ayusin ito, brad?
Okay nang ina Aurora yun. Buisit, bumaba pa kasi.
Cute talaga ni Cox lagi si Cox talaga lagi nandiyan napaka-cute, eh.
Tagal na.
<giggles>
Paano malungkot?
Uy, ang gulo naman, boss ko.
Ano ba, nahihilo na ako, putang ina.
Sorry, sorry. Uy, tangina nakabad!
Ayun,
Uy, bawal yun!
Uy, tangina, nakaubod,
ako na, eh.
Wait lang!
nakaubad, nakaubad.
Nakabad, nakabad, nakabad!
Nakaubad. Okay na, wala na, okay na.
Nakabad. Ay na?
Okay na.
Hindi ka na nakabad, Brad?
Nakaubad, nakaubad.
<chuckles> Ayun na.
Oh.
Si Cox talaga <unintelligible>
Uy,
Tangina
ah, gusto
lungkot ka muna, hoy.
mapapasin ka talaga Gcash dyan pag ganyan, brad.
Oo tol, ganyan yung ano tol, oh.
Oo.
Asan si Palos, asan si Palos?
Ikaw, ayaw mo? Ayaw magpakita ni Jing, gago, umiyak ngayon.
<chuckles> Ayun gago malungkot nga talaga tol.
Alam mo sinasabi ni Jing? Tangina kasi sumali akong Geek Fam, may Geek Fam curse tuloy ako. Gumaganon, Brad.
<laughs> Damay na lang.
Feel ko naman nag-step up lahat sa team namin, Brad.
<chuckles>
Kaso
Oo, tol.
Lahat talaga kumana tol, lahat talaga kumana.
Cox talaga. Hanggang dulo naman, kahit si Aurora, game to lang siguro yung
Oo tol.
Mhm.
sad.
Mhm. Yung game 2 talaga medyo humirap na talaga yung Dota, ano palang drafting, tas yung laning pa ano.
Pero, sila rin kasi nabigay yung Gahero. Best hero talaga nila yan, Brad.
Dota ata boss ko TA bigay, ah, hindi ba? Nagulat nga ako, eh, binan niyo, eh, si TA tol.
Oh, that gyro talaga bad, tol. Against Aurora.
Nakalimutan ko na.
Kaya ama na, ama na,
Oo.
Nakalimutan ko na, Brad.
ama na, ama na.
Sige hayaan mo na, oo nga, ayun na, ayan na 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 na.
Ayaw magpakita ni Palos, umiiyak siya. Umiiyak siya, Brad.
Kaya nga.
Huwag ka malungkot eh.
Hayaan mo na.
Sinolokil ka ni Bare.
Ba
Uy, tangina sabi na, <laughs> mababanggit. Ilang weeks mababanggit yan, Chip?
<laughs>
I-predict natin ilang weeks.
Nagulat din. Ay, nagulat din daw siya. Nagulat din daw.
Ano ba yun nagdalawang bash? Alam ko nagdalawang bash, eh.
Tangina, naging level 6, 7 minutes eh.
Siya.
Putang
Tapos ano?
Charge
ina eh.
Last na yan, Brad.
charge plus palo isa, bash.
Ah.
Boss ko kahit ata malungkot tayo dito may magbibigay kaya? Talo talo buong Pinas, eh.
Wala. Wala ata namimigay, Brad.
Talo buong Pinas tol.
Mm.
<laughs>
Kumbaga natalo si Pacquiao kay Mayweather ngayon, Brad.
Oo, tol.
Wait lang, Brad. I-share ko lang. Baka may magbigay eh.
Oo, sige. Abang-abang lang muna tayo dito.
Share ko lang sa ano natin. Ito may dinner nga! Huwag mo ang ganun yung ano ko, t-shirt ko. Talo na nga, Brad eh.
Ah. <laughs>
Ito na, ito na. Print screen ko lang, mabilis. Lungkot TNC boys.
<laughs> TNC boys.
Lungkot TNC boys.
Yan.
SR Jing? SR daw si Jing eh. Ikaw, anong team mo
SR na sige.
SR si Jing.
kaya?
Tangina, may team agad pala.
Na Bili Billy
Believe It Cox?
Believe it, Cox.
Believe It Cox?
Cox yan tol, Billy Cox.
Billy Cox? Billy Cox?
Billy Cox.
Oo. <chuckles>
Billy Cox? Ano si Sulap? Sabog Agent Sulap?
Ah.
Atong. Si Atong yan, Brad.
Ato.
Atong, ano? Atong Sulap.
Atong Datpalos, let's go.
Sige, streamer na lang kami. Streamer Yowe Kuku. Ayan na lang.
Mhm.
Ayan title natin, guys.
Hmm.
Believe it, Brad. Sakto, naka-orange ka, no? Minamanifest mo na, Brad.
<laughs>
Manifesting, Brad. Anong siya-shoutout mo? Kunyari, ano? Siya-shoutout mo ba yung mama mo? Pag, ano? Or tatay mo? Or...
Check mo, Cox. Baka may kumakatok na dyan.
Guys.
<laughs>
Hala.
Wala na lang ako sa mundo, guys.
Ay, gago.
<laughs> Wag naman ganun uy.
Tangina mo, uy. Huwag naman ganun.
Wag.
Nakakaba, Brad. Lalo na talo kayo.
<chuckles>
Gago ka.
Brad, may... Kunyari sa Bilibid ba, Brad? Pwede kang padala ng foods? Or...
Pwede yun.
Oo, pwede yan.
Oo, almighty bili
Hey, Food
Ah,
natin.
Almighty, hoy!
oo sige, sagot ko na almighty mo Cox pagka dadalawin kita dun Cox.
Oo.
Teka, hanap tayo ng mga magbibigay kay Cox. Meron ng Food Almighty, oh.
Ayun na.
Tsaka,
Once a week pwede yan o once a month lang, Mel?
Ayan na pudol. Oo, hindi sige basta everytime dadalawin ko si Cox sagot ko na
oo.
Ayun, Food Almighty.
Food Almighty yan tol.
Ako sa Picasent.
Oo. Yun. <laughs>
Pikasen? Pikasen. Pangilot ka ba?
<laughs> Sa ano?
Pangilot yun, ah.
<laughs> Gilid na.
Sardinas muna ulam kaya nga Boss MT lungkot talaga ang ano
Brad, 10K ko, Brad.
Ah, meron.
ang buong Pilipinas, Boss MT wala tayong magagawa.
Meron pa pala, Brad.
Asa na, Brad?
Okay, sa Okada, kita-kita tayo mamaya.
Ah?
Di ba? Wala ba nun?
Ang dami nagbibigay, mga tol.
Wala nun.
Hindi, yung makokolekta, guys, kay Cox, kay Jing, at saka kay
Kuya ko, Brad.
Ano ba yun?
ano.
Bigla kayong umaanyo. Ang ganda na ng plano. Nakakatampo kayo.
Oh.
Okay, pupunta muna tayo sa mga love life natin.
Ayan na yung magiging pera nila kasi hindi ko pa nirelease yan eh, Boss Gab.
Tapos, depende pa mamaya.
Yung sarap.
30K yung nakolekta sa tatlo yan.
Balot ano.
Mm.
Yung makokolekta sa tatlo na lang.
Oo, sa tatlo na lang.
Kay Batang Yorme daw meron daw kayo mamaya tol.
Mhm.
Ah, sige lang. Ah.
Punta na kayo sa stream ni Boss ko, guys.
Eh, oo, Boss
Kuku Dota 2.
Tag na 10K.
Nico wala talaga tol, inabot talaga tol.
Eh, Boss Gab at saka Chief Armel, wala kayong bigay kay ano, sa tatlo? Kahit 1K each lang siguro.
2K nga ako kay Palos, 2K nga ako kay Palos, eh.
Uy.
Hindi, huwag kay Palos.
Oh, diyan na lang, sana
Sa tatlo na.
Gab,
na lang.
Sino ba tatlo?
15K mo na lang sa'kin Gab, ah.
Sino tatlo?
Ito, si Jing, si Palos at saka si Cox kasi,
Hindi, silang tatlo Jing oo.
Uy,
eh,
Hindi, diyan mo na lang
uy.
oh.
din ibigay yung 10K mo Gab, gano'n na lang?
Ah? Ano ako down?
Sa legit lang, sa legit lang.
Hindi, hindi pa, iba pa yung sa'yo, eh, iba pa yung sa'yo, eh, gago.
Di di pala ako kampi. <chuckles> Dahon na naman, pwede pala yun?
<laughs>
Solid!
Ha?
<chuckles>
Eh, marami ka na
Oo nga.
cash.
Kaya nga.
Hindi, yung sa 30K.
Huwag ka na, we.
Wey, yung sa 30K siguro, huwag ka umamin sa susunod.
Nakakagaan-gaan ka na sa buhay, we. Huwag ka na.
Kaya nga.
Oh, 'wag na ako, sige 'wag na pala.
Oo, quest na natin yung 10K, di ba?
Oo. Ah, Gab sendan mo na diyan
Pababa na lang ako. Uy, yung 15K mo.
Senda niya.
diyan Gab, oh, 10K.
Senda niya na, mga tol. Ay, wait lang.
Sige, sige.
Check ko lang kung limit na ako.
Simulan mo na Gab, gago para tuloy-tuloy yung magbibigay Gab.
Sige, mamaya.
Ah, sakto 37K na lang yung pwede kong maging cash.
Eh, ngayon mo na sundo.
Labo, iniipit nila ako, lab. Di na nga pinapaalis. Pukoy na.
<chuckles> Ikaw na nga mag-send ng 10K tol, para tuloy-tuloy na tas se-send ko ng 2K after.
Sabi kay Jing, nag-message ako may bibigay.
Sige, pag nagkita-kita tayo, ako bahala.
Hindi, yung ibibigay yung individual,
<laughs> Tangina na eh.
Ayaw nyo kitain, di wag.
ibigay niyo na lang para divided by 3, mga tol.
Kaya nga 2K nga ako, eh. Si Gabi oh, iistapahin kayo tol, nangako ng 10K.
Di nga, ano ba? Kailan ako nangako? Putang ina mo!
Hindi na kayo mag-away, oy.
Nangako-ngako ka kasi ayaw mo ibigay ngayon, eh.
Putang ina, nangako daw ako.
Sabi mo, eh.
Nangako daw ako. Sabi ko pag nanalo sila, 10K.
Sabi mo 'di ba? Hindi, pero sabi mo nga 'di ba, malungkot si Sila bibigay mo na yung 10K.
Kahit 5K na lang, Boss Gab. Ano? Ay, 31K na, Brad.
Oh, mamaya, mamaya.
Di-divided by 3 natin to, 31K na, Brad.
Ako bahala.
Dali yan, dali.
Uy, divide by 3. Okay.
Ikaw, Chip, wala ka kahit 2K, 3K, Brad?
2K nga ako diyan, 2K ako diyan, oo.
Tang ina ka.
Send mo na. Baka kasi sinasabi ko
Pasin ka ng pasin sa akin
Teka nga.
lang eh.
10K, sesend mo 2K.
Puta na, 2K mo.
Ay, ayun yung pangako ko, eh.
Eh, magkano ba kinita mo, Brad?
<laughs> Ang laki, Brad! Ang laki!
Wala, maliit, maliit.
Putang ina.
I-check
Putang
Maliit lang, maliit.
mo, pa-live mo sa Discord, 600 plus na yan.
ina talaga, Brad.
Maliit lang, maliit lang.
Brad, ang napakakunat mo naman, Brad. Gawin mo na kayo 5K.
Gogo chip.
Chip, dali na.
Hindi, maliit lang talaga.
Gogo chip, hindi pinagdadamot yung blessing chip. Sobrang damot mo talaga.
Wait lang, si LJ kakausapin ko, teka lang.
Tingnan mo, umiyak na si Cox, oh, tsaka si Palos. Pakita ka kasi Palos. Na umiyak ka, dali.
Guys,
Oh, sige.
Ayun, oh.
maling tao yung inaangat nyo sa buhay, guys. Sobrang damot.
Ayun, oh. Umiiyak, Brad.
Gago umiiyak nga si Palos. Teka lang kakausapin ko lang si LJ.
<laughs>
Basta 'pag nagbigay ako ng 5K, 10K si Gabi.
Oh, ba't doble ba? Bawal ba pareho lang?
Parehas na lang yun,
Ah,
Puki ng ina ka.
whatever na ibigay.
5K ka, 5K ka.
Yun na lang. Ano, dali na.
Oh, sige.
Oh, gano'n na lang.
Sige, sige, sige. Oh, sige.
Hindi, sa tatlo lang naman. Di ko kayo pinaforce para makakuha ko.
Oo.
Love, magbigay ka daw ng 5K love.
Ano lang.
Oh, bigay na LJ.
Oo, sige.
Ano nga oras? Ano oras na kain?
Umiiyak na naman 'tong mga Pinoy, oh. Kingina niyo kayo nga hindi kayo magbigay ng pera, mga bwisit kayo, eh.
6:30? 6:30, Brad? 6:30 tayo kain? 6:30?
Kingina niyo magbigay din kaya kayo, ayun yung GCash, oh, i-scan niyo lang.
6:30 tayo?
Mga tangingot. Ay, sorry, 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 sorry. <chuckles> Oh, love, send mo na ng 5K love, baka mag-send din si Gabi.
Gago, umiyak si ano, Cox, oh. Ay, tanggalin mo kunyari yung logo, tapos kunyari ano yan, minamanifest mo yung pagiging orange.
Ayan. Ayan, bibigyan na daw kayo ni ano tol, bibigyan na daw kayo ni LJ ng 5K.
Oh. Jer, meron tayo ano dyan, Jer? Pentel pen at saka, hindi, yung, ano, yung papel.
Love ko, send mo na daw yung 5K, love. Ito, kay Kuku, oh. Scan mo na.
Imamagshot. Ay, wait lang, imamagshot natin si Cox, guys. Mamagshot natin.
Ayun,
Kunyari, manifest na lang.
<laughs>
mugshot, mugshot, ayun na. Ganda nga ng mugshot, sige nga.
Mag-chat, mag-chat.
Teka, paano yung ano, Brad, yung kunyari yung mga stapa, paano yung lalagay doon?
Sige nga, sige nga.
Paturo nga kami, guys.
Ah?
Kung kunyari, Joshua Mariano, stapa, yung gano'n, yung may case.
Ano? Oo, pwede yan.
Yung case, ano yan, paano yan?
<laughs>
Dali, dali, manifest natin.
Oo, sige, sige nga, sige nga, sige nga.
Paano?
Sige nga, sige nga, sige nga, sige nga, sige nga.
May pentel pen ba tayo dyan? Teka, paano yun? Paano gawin yun?
Ge,
Gago ka,
Ano?
ge, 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 ge,
Kuku.
Ay, paano gawin yun?
ge, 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 ge.
Yung kunyari, yung Josh, yung kunyari may K, yung Joshua Mariano, estapa lang, estapa.
<chuckles> Ha?
Ay, ikaw na magsulat. Ayan, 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 dali, dali. Yung ano. Ano ngayon, ano ngayon?
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
June 23 din ha, June 23. Magawa natin, magawa natin. Dali na, Cox, para mayaman
<laughs>
Naka-content pa talaga.
tayo. Dali, dali.
<chuckles>
Solid yan, solid yan. Yung GCash number daw. Paano yung GCash number? May QR dyan, mga tol.
Wag kang mag-sub, love.
Ay, putang ina.
Ah, nag-send daw nag-send na ng 5K si LJ.
Ay, may nag-send.
Si LJ yan, si LJ yan, 5K.
Ay, ba't 30K? Sino yung nag-send ng 30K?
Uy, gago, may nagsi 30K. Okay na.
30K sinend mo? Si LJ daw nag-send ng 30K, uy.
Uy!
Hindi, joke lang. 5K lang si LJ.
BBDC. Si Boss
Hindi, legit ba? Ikaw ba?
Ay, hindi.
BBDC.
Ay, di si Karen pala.
Kala ko.
Sinenda mo, love. I-refund mo yun.
<chuckles>
Hindi, hindi si Karen yan.
Ay, di.
Eh, yung pangalan.
<laughs>
Oh, eh, yung pangalan. 30K, Brad. Legit.
Hindi ko din alam eh.
Oh, putang ina mo. Max win! Max win!
Bakit, bakit?
Max win! Max win! Max win!
Patingin, patingin.
Max win!
Patingin, uy.
Bakit tingin?
Ayun na, 66K! Brad!
66K.
Nice one! Nice one.
Sino nag-send yan?
Ano nangyari? Si BBDC ata, Brad.
Pa.
Si BDC.
Oo, si Boss BBDC yan, tol.
Hmm.
Oh, putang ina.
Sulit, sulit.
Oh, fuck. Sino nag-send ng 5K, Brad?
So, si LJ, si LJ, si LJ.
Guys,
Si LJ.
Hmm.
Oo.
Tangina, limit na ako, 1.8K. Wait lang, palitan natin QR.
Oh, sa akin na yun. Sa akin na yun.
Palitan natin QR.
Sige.
Ako na dyan. Ako na sa 1.8, Brad. Limit ko na yan.
QR, sa'yo. Wala ka? Limit na ako, Brad. Wait lang, bago natin gawin yung content niya, no?
Sige.
Oh, wait lang, wait lang. Huwag mo muna pakita yan.
Oh, sige, pakita mo muna, Doy.
Kaninong QR mo na?
Pakita mo muna, Doy.
Teka, yung QR mo na, QR.
O, QR. Palit QR muna. Palit QR.
Palit, palit QR, palit QR.
Wag
Jer, i-ano mo nga. Send mo sa akin screenshot mo.
kayo sa lab, Brad, ha. Auto-cashin yan.
Gago si Anshu Dota ata, Brad.
Si Boss Ancho?
Oo.
Sin?
Si Anshu Dota ata yung Brad.
Si Bus Onshu.
Ngumiti eh.
Si Boss Ancho?
Gagos.
Si Bus Onshu.
Ngayon ko lang nakita yan, ah.
Bus Onshu, namimiss na kita.
Boss, patanungin mo nga yung site ko,
Gago si Boss Ancho.
Nasaan ka na ba?
boss.
Thank you, Boss Ancho. Thank you, Boss Ancho.
<laughs> Bus Onshu.
Nag-Aurora ka siguro.
<chuckles>
Uy, tangina naman, kaya pala nagbigay ng 30K.
<laughs>
Panalo ko
Nag-Aurora yan, Brad! Nag-Aurora!
Uy, sino yan? Thank you kay Galmac, thank you sa 2 subs, tol. Di pa din talaga natitigil.
Tangina mo.
<laughs>
Uy, sa akin naman yung ibang subs, uy. Mel.
Oo nga, kay La Bosco na lang.
Ayun nga, eh, kontrolado ko pa din yan, kontrolado ko pa din yan, eh, sila nga nagsasub, puking ina.
Wala akong...
<laughs>
Sabihin mo, Brad.
Oo nga, sabihin mo na.
Oh, kay Kuku kayo mag-sub guys, kay Kuku kayo mag-sub, doon kayo magpawalan, tas doon may GCash din doon.
Oo nga. Kay Bosco, guys, kay Bosco.
Scan nyo, scan nyo.
Wait lang, Brad.
Ah.
Wait lang, Brad.
Yung mga bata natin dyan, maambo na doy.
Palit ako QR, palit ako QR. <sighs> QR.
Nihinga si Bosco ah. Inom muna tubig, Bosco. Inom muna tubig.
Sige, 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 sige.
Gago, laki nga ng tubig ko eh. Para hindi nyo na ako maasar na ano.
Ah.
Inom sa ano.
<laughs>
Ready na.